Isa na namang rider ang napahamak sa MARILAQUE at dahil dito, pinalakas lalo ang police visibility sa MARILAQUE Highway. Kumausap nga kami ng isang pulis dito sa checkpoint para malaman namin ang status ng MARILAQUE Highway. Hindi nga lang sila deputized para maisama sa aming vlog, pero hayaan niyong ikwento namin ang aming mga napag-usapan. Sa video na ito, alamin natin ilan na ba ang checkpoint ngayon sa MARILAQUE. Dapat bang katakutan ang mga pulis na ito? Ideal pa bang umakyat sa MARILAQUE para mag-rides? Kung ikaw ay nagpaplanong magpalamig at mag-ride sa MARILAQUE, ginawa namin ang video na ito para sa'yo. Kahit kumpleto ang aming papeles, nagkotse kami para iwas muna sa mga para sa checkpoint. At ito ang aming nakita sa MARILAQUE.
Hey, what's up? What you gonna do? So, welcome sa MARILAQUE. Kaya hindi kami nagmotor kasi takot kami. Baka mamaya mapara tayo eh. <laughs> Ayan, so nandito kami ngayon sa MARILAQUE para alamin ang apat na bagay. Okay lang bang umakyat pa ng MARILAQUE? Pangalawa, ilan ba ang checkpoint sa MARILAQUE? Nakakadalawa na tayo guys ha. Ito na.
Ito pa.
May pangatlo na. <laughs> Ayan o, pangatlo. Ito, pangatlo na yan.
O yun, naka-short, ba't hindi hinuli?
Eh, wala naman. Sa batas, hindi bawal ang nakashort.
Ah.
Ang kailangan lang sa nagmomotor kapag ka nakapag-rider ka, helmet tsaka sapatos. So, oo nga no, bakit napara yung naka-darna? Eh, uy, grabe, checkpoint ulit.
Grabe, pang ilan na yan?
Oo. Pang-apat na.
Apat.
Okay pa bang umakyat ng MARILAQUE ang mga rider? Pangalawa, ilan ang checkpoint? Pangatlo, meron pa bang pumipitik?
<laughs> Baka bawal na rin ang pitek.
Baka bawal na rin ng pitik, guys. Alamin natin yan. Pang-apat, dapat ba tayong matakot?
Ba't pang lima?
Panglima na.
Grabe.
Ito, LTO, yan.
Every corner.
LTO yan.
Ay, shucks. Eh.
Pagka ganyan ang ano, pag kulay blue, tapos ganon, tapos merong vest, tapos LTO yan. <laughs> Yari kayo dyan. Yan, so sama-sama nating alamin. Eh, meron pang panglima. Kung talaga bang malamig sa MARILAQUE. Dahil sabi sa balita, 18 degrees Celsius daw.
Naka-jacket na nga tayo, di ba malamig?
Oo nga, naka-jacket tayo.
Pang lima na yun.
So meron na limang checkpoint guys ha. Sabi nung pulis kanina, di ba? Pagka naman nakakita kayo ng checkpoint, hindi nyo kailangan matakot. Basta kumpleto ang inyong dokumento. O yan ulit. Checkpoint ulit guys.
Pang-anim.
Pang-anim na checkpoint.
LTO. Ay, hindi.
LT, police.
Police.
So, anim na checkpoint na guys ha.
Grabe.
Yung una, dun sa protected landscape na arko. Pangalawa, dyan sa Shell Boso Boso. Pangatlo, mga 100 metro. <laughs> 200 metro. Parang every 200 meters mayroon checkpoint eh, no?
Pang-anim na yun pa, tama ba?
Oo nga, pang-anim na. Tapos yung panglima, LTO guys. Ang LTO talagang deputized pumara yan ng ano. At pagka manghingi ng lisensya at saka ORCR. Hop, bawal yung banking ngayon dito. At pala, tinanong ko sa pulis kung pwede bang mag-banking dito sa MARILAQUE. <laughs> Kaya hindi ma. Medyo pilosopo naman yun. Hindi ka makaka-turn sa twisties kung hindi ka magbe-banking. Ang bawal, bawal mag-Superman. Bawal dumog show dito. Bah, walang checkpoint. Siguro sa taas. Pagbulaga. O, ngayon naman guys, pag-usapan natin, bakit ba biglang dumami ang checkpoint dito sa MARILAQUE? Dahil meron na naman kasing namatay. Kung kilala niyo yung sikat na nagsusuperman dito sa MARILAQUE, siya ay sumakabilang buhay na.
Ay,
Pero ako, ang tanong ko dyan, kaya ba naging killer highway ang MARILAQUE dahil sa twisties niya? O dahil merong mga pasaway na naglalaro dito sa MARILAQUE? So far, anim pa rin ang checkpoint. Aba, wala pa din. Pagkatapos ng pang-anim na checkpoint, medyo wala na ulit kaming nakikita. Boss! Ah, bagal-bagal mo ngayon, bossing! Ay, pulis pala to. <laughs> Pulis nga.
Pulis.
Oo, meron na rin mga... O baka naghahanap ng kamote sa daan.
Baka. Siguro pa, tinahayaan nila mga pulis nila dito na umiikot.
Oo. Excited ako makita yung Palo Alto eh.
Alam, oops!
Oops! Eh,
Oh, sundalo yan!
sundalo yun guys. Pangpitong checkpoint.
7.
Sabado guys. Pero tignan nyo naman, walang kamotor-motor. What is happening? Ang tahimik ng MARILAQUE ngayon. Ang ganda.
Ganda!
Walang maiingay na tambucho. Sarap siguro magmotor ngayon dito. Hindi ka naman dapat matakot sa MARILAQUE kung ano eh. Wala kang... Kung ang intention mo, pagpunta mo dito sa MARILAQUE, ay mag-aliw-aliw, i-enjoy yung nature, i-enjoy yung kalsada, mag-rides, kasama ang iyong OBR. Wala kang dapat ikatakot dito. Dalin mo lang lahat ng mga dapat mong dalin. Tama, lisensya mo, yung ORCR mo. Ang kailangan mong iwanan kapag ikaw ay pupunta dito sa MARILAQUE, yung yabang. Yan. Kasi minsan pati yung yabang natin, pagka nalagpasan tayo ng mas mabilis sa atin, medyo nangangati-ngati yung ego natin guys eh. Kaya dapat iniiwan natin yan guys. Ang ganda-ganda ng MARILAQUE oh.
Yo.
Ops, Palo Alto.
Wow, walang mga pitik.
Walang pitik, guys.
Sabado, walang pitik.
Walang pitik. Ayun, meron checkpoint.
8. <laughs> Kaya walang pitik.
Pang walo. So, meron ng ano, meron ng signage dun.
<laughs> But, kaya walang pitik kasi may sundalong nakabantay. O nga naman, di ba di ka dodog show kapag alam mong walang kumukuha ng picture sa'yo?
Siyempre. Yan, arguably yan. Ako, palagay ko, kung ikaw, yung mga pitik-pitik, okay lang yan. Kasi picture yan eh. Hindi naman makikita yung gagawin mo pagkatapos mong magpicture. Pero kung may nagbibideo, siyempre, pag tumayo ka, paano ka tumayo, nakukuhanan. Ayan guys, oh. Isang paalala.
Tama ba pang walo na yon?
Oh, pangwalo na. MARILAQUE is not a racetrack. Ride safe.
Pang walo.
Walong checkpoint, guys.
Pag akyat dito sa MARILAQUE, mga military na yung bantay.
Oo. Yung mga pitik, parang para sa akin okay lang. Pero kung gagawa-gawa, tatambay ka dyan sa kanto, ayan oh, may umiikot-ikot na rin. Kaya kung along the way, pasaway ka, meron din makakakita sa'yo. Yung mga, kunyari, tatambay ka dyan sa isang sulok na yan, tapos bibidyo-video ka. Siyempre, pag nakita ng mga kamote, na, oy, may nagbibideo, babalik ako dun. Papasikat ako. Yan. Pero kung mga pitik, ba, siyempre, kailangan din natin ng pampalit ng ating profile picture. <laughs> Diba?
<laughs>
Hindi, kasi real talk lang. Bakit ba may nagpapasikat? Kasi mayroong pagpapasikatan. Diba? Ba? Oh.
Para silang robot, Pat.
Pwede pa rin mag-rides.
Naka one lane lang.
Pero ride safe. Oh. Ayan, oh.
Ganda! Pwede mabuksan na natin yung bintana. Nga lang.
Maingay. Eh, wala eh. Medyo takot tayo ngayon. Kaya nagkotse tayo. Tsaka umuulan din kasi kanina. Pero ang main purpose naman kasi ng vlog na to guys, mapakita sa inyo ang MARILAQUE pagkatapos ng insidente. Meron kasi talagang mga ganong tao eh, no? Alam mo yun, yung parang uhaw sa atensyon. Kaya ba tayo nagra-ride para mapansin tayo o para i-enjoy yung lugar? Diba? Kaya naman tayo nagra-ride. Tayo, bakit ba tayo nagra-ride? Para makita ng ibang tao.
Para mag-distress.
Oh, ayun.
Kasi relaxing para sa atin yung mag-ride.
Relaxing. Para mag-relax. Paano ka marirelax kung hihiga-higa ka sa motor mo? Paano ka magre-relax kung tatayo-tayo ka sa motor mo?
Siguro kasi yung thrill, na nafe-feel.
Oh, siguro, ayun.
Kasi tayo, natithrill tayo pag nagmamotor eh.
Oh. Oh. Ayun, siguro.
So parang,
Pwede yun. Point taken. Kasi kasama sa pagmumotor yung thrill eh. Kaya lang,
ayun, saan ba yung proper na lugar kung saan ka maglalaro <laughs> na gamit yung motor mo?
yun. Sa racetrack ka. Kung saan safe. Kasi dito, pagka na-aksidente ka, pwede kang makapandamay ng ibang gumagamit din ng kalsada. Pero kung nasa sarili mong kalsada ka, nasa private ka na kalsada, At least ayun, malaya kang gawin lahat ng gusto mong gawin. Pero kung nandito ka sa National Road, pera ng taong bayan ang ginamit dun sa kalsada, lahat tayo merong patas na karapatan sa paggamit ng kalsada. Tapos mangangamote ka, tapos makakapandamay ka pa. Ay. Nope. Ito na. Big C. So far ha, 8 pa lang ang checkpoint natin guys. Safety starts with proper motor maintenance. Tama! Kaya sinasabi natin lagi yan.
Nasa exam yan. <laughs> Ng LTO.
Oo. Tsaka sinasabi na natin yan sa mga content natin guys. Bago ka mag long rides, magpa-maintenance ka para baka mamaya, isipin mo, biglang mapatirang ka ng belt. Ang bilis-bilis ng takbo mo. Paano ka niyan? Baka makadamay ka pa. Traffic Discipline Zone. Ayun oh. Kita nyo yan guys, may mga pulis nakasalubong. O nga pala guys, pagka
Comelec checkpoint. Please roll down your window.
nakakita ko yan, nakakita kayo ng ganyang checkpoint, oh, ito ang gagawin nyo dapat dyan.
Uy, please roll down your window.
Slow down. Baba nyo yung salamin nyo. Pakita kayo.
Oh, tas may parating pang police car.
Slow down lang. Diba?
Pang alin yun? Pang 9.
Pang siyam. Tapos, meron na tayong tatlong police car. Tapos, merong isang motor, ay merong isang nakamotor na police. Ganun kahigpit ngayon sa MARILAQUE.
Pero naka-jacket siya, ibig sabihin hindi siya on duty.
Eto na guys, sa mga nagtatanong ng kalagayan, kung saan na aksidente si Superman, paparating na tayo sa Devil's Corner. At manukan, yes boy!
Grabe, ilang bang motor yung nabangga?
Oops, ano yan? Notice to public. Please drive cautiously. Yeah. Oops! Devil's Corner guys!
Oh, ito na ba?
Pang siyam na checkpoint.
Siya. Pang 10.
Ay.
Pang 9 na yung PNP, ano.
Ah, oo nga pala. Pang 10.
Pang 10.
Pang 10. Wala na ring pitik.
Meron pa yan sa baba. Pustahan tayo, meron pa yan sa baba.
Meron yan. Doon naman patay si Superman eh. So, meron ng 10 na checkpoint. Yung pang 10 ay nandoon sa Devil's Corner.
<laughs> Parang feeling ko yung pinaka-OA nakita kong checkpoint pa.
Grabe, no?
10. Hindi pa tapos.
Eh, masisisi ba natin yung police?
And counting.
Di ba? Eh, ang daming pasaway dito.
Yun ang ano sa Pilipino eh, no? Nagiging okay sila kapag may nagbabantay.
Yun.
Pero pag walang nagbabantay,
Kaya kasi guys, gusto kong pag-usapan ngayon yung salitang kalayaan. Itong kalsadang to, malaya natin tong gamitin. Diba? Siyempre, pera, tax natin yung pinanggawa ng kalsadang to eh. Dapat lang gamitin mo to. Pero pag minsan kasi masyado tayong malaya, lahat ng gusto mo gagawin mo, malaya kang mag-Superman, malaya kang tumayo sa motor mo, malaya kang magpaka-dog show sa kalsada.
ewan ko ba, ba't ganun yung Pinoy, no?
Pag inabuso mo ang kalayaan, dun nangyayari na nagkakaroon ng limitasyon. Kaya huwag niyong abusuin yung kalayaan. Hindi porket pinapagamit sa atin to, gagawin mo nang gagawin yung gusto mo. Eh, taxpayer ako, gagamitin ko to. Pero hindi ganun. Diyan namatay si Superman.
Kulang.
Diyan siya.
Diyan ba yun?
Diyan, oo. Ewan ko kung nandiyan pa yung, oh.
Dito? Sure ka?
Oh, again, again. Oh, guys, pang ilan yan? Pang 11 na checkpoint.
Pang 11.
Ayan, saludo tayo sa mga pulis na yan. Na, oo.
So, doon galing si, ano, Motofish.
Tapos may nadamay pa siyang dalawang magsyota. At alam nyo ba, may nabasa akong comment ha. Hindi ko lang alam kung totoo.
<laughs> Para alam ko na yung sasabihin mo.
Yung magsyota na yun ay hindi daw pala sila legal.
Legit OBR.
Hindi siya OBR. Ayun guys, so merong 11 na checkpoint. Hindi na ako aasa na dito meron pa kasi usually dun, yun lang yung mainit sa mata eh. Pero hindi natin alam.
Hindi.
So ayan po ang aming content ngayon. Sana meron po kayong natutunan. Ako, pinakang take out ko lang dito. Ang sarap magMarilaque ngayon. Lalong mataas ang police visibility. Mas safe, mas bantay, at mas relaxing. Hindi nakaka-stress. Mas makakapag-throttle therapy ka dahil sa ating mga pulis. So ayan, kung nagustuhan nyo ang ating video, kung meron kayong napala sa aming video, pa-like, comment, and subscribe naman po sa ating page para po sa para masubaybayan nyo yung aming mga rides. So yun lamang, see you po sa susunod na vlog. Ano sabihin mo? Wala, sige, kalimutan nyo na, okay na yun.